Yung bababa ulit kami dito sa may siko, yung may ilog. Sama si Ariana, yan oh, hindi pa daw siya nakababa dito.
Hindi pa ako nakapunta rito guys, kaya I will try to to go here.
Explain. <laughs>
And I will kiss the big stone.
Lakas ng tubig ng ilog. Silip-silip. Kaya lang malamok, malamok. Last year pa kami nakasilip dito, ngayon silip ulit kami. Uy, linaw nga! Uy, oh, winner, oh, linaw ng tubig, oh. Linaw ng tubig, grabe. Dito yan sa siko. You know? Putik yan, hindi mo na pala kailangan lumayo. Pwede ka na pala mag-ilog dito. Pwede.
Pwede na rin maligo rito guys. Oh, dito na lang tayo. Guys, dito na lang tayo mag-shot.
Ano? Dito na lang mag-shot. Masarap dito eh, no?
Oo, dito tayo doon. Tapos dito, kwentuhan, no?
Malamok.
Oo, baba natin yung bike.
Malamig. Lamig ng tubig.
Yan po yan. Dito po yan sa Sico. Sa may net po ng Timberland. Ayan.
Yun.